Jellie Aw, itutuloy ang kaso laban kay Jam Ignacio kahit mahal pa niya ito.
Para sa aking balitang showbiz, tuloy ang kaso. Ito ang kinumpirma ni Jellie Aw nang muli itong humarap sa media matapos na bugbugin ang kanyang fiancé at ex ni Karla Estrada na si Jam Ignacio. Ayon kay Jellie, bukod sa tuloy ang kaso, wala rin kasalang mangyayari. Noong February 14, 2025 nang magsampa ng reklamong physical abuse si Jellie sa tanggapan ng NBI laban sa lalaking pakakasalan niya sana. Sa kanyang pagharap sa media pagkatapos bugbugin, sinabi nito na wala ng kasal na magaganap at hindi na rin matutuloy ang mga pinag-usapan at plinano nila dahil sa nangyari. Ayon kay Jellie, hindi katanggap-tanggap ang sinabing dahilan ni Jam na napuno lang ito kaya't nabugbog siya. Paano na lang daw kung pagbigyan niya pa ng pangalawang pagkakataon at paano daw kapag napuno ulit ito, bubugbugin na naman siya at mas grabe pa. Respeto na lang din daw sa kanyang magulang na sobrang na trauma, lalo na ang kanyang mama na gabi-gabing umiiyak. Hindi niya raw kayang tingnan ang kanyang nanay na umiiyak gabi-gabi dahil sa trauma sa nangyari sa kanya. Ang nanay na lang daw niya ang natitira sa kanya kaya't iingatan niya ito.